Guys, ito yung dalawang sisiw ko ng labuyo. Yung maliit, huli ng April 12. Yung malaki, huli ng April 6. Yung akin, ito yung lumaki sa akin dito, yung mas maliit, yung mas malaki dun sa kaibigan ko. Apat yan yung magkakasama yan. Bali, tatlo yung nasa kaibigan ko. Itong maliit na to, yung lumaki dito sa akin, sobrang bait. Yung lumaki dun sa kaibigan ko, mailap. Yan o, testingin ko. Oh, sobrang bait nitong tumalon. Kahit makawala yan, di yan lilipad. Ito, nakakatakot to pag nakalipad, oh. Mailap. Ito siya, oh. Ang bait nito. Walang problema kahit makawala. Napakabait. Ayan. Sobrang bait nito guys. Kahanap siya ng makakain. Ito naman yung inahin ko na huli nung March 2024. Napakabait din nito. Tapos yung kasama niya, huli ng February 8, si Tagpas. Ayan, naglugon na siya. Lugon na siya. Tapos meron isa dito, si Tagpas. Huli ng March 31. Napakabait niyan. Masipag na yan Manila. Masipag yan Manila. Si Simi Tagpas. Ito, si Panot. Muntik na masalpok to si Panot. Tatlong beses ko na nagamit yan. Yan. Yung mga alaga ko. Tapos ito yung the best na pangati ko. Yan o. Magandang pangati ko to. Nakakalima na ako nito. Yan o. Yan yung pangati ko guys.
Yan, si Pugi. Pugi. Mag-hi ka, Pugi. Yan, lima na huli nito mga guys. Ang aking pangati. Si Pugi. Ano? Ka, Pugi. Yan. Yan si Pogi.